Good morning guys! Welcome back to my channel. So, ipapakita ko sa inyo ngayon ang, uh, ang mga kaganapan during off day ko. So, ang oras natin ngayon ay eleven forty-five Sunday, Hong Kong time. Today is September seventeenth, two thousand twenty-three. So, eto, katatapos ko lang maligo guys kasi late na ako na nagising sa kadahilan ng nagbisita kami nung kahapon, kaya medyo pagod tayo. So, kadalasan ang binabaon ko ay may isa akong tubig dito, and then may chichirya na rin, and then may pamalitan ako ng t-shirt kasi ano, lagi-lagi akong pinapawisan. And then, nagbabaon pa rin tayo ng mask. And then, ang aking pamaypay. Ayan. Ang aking wallet. Ayan. Ito ang aking wallet. So, eto, ilagay ko lahat dito sa loob ng bag ko, guys. Yan, pack. And, ready to go na. Ayan. So, ayan guys, samahan ninyo ako sa aking paglalakbay ngayong linggo. So, ayan guys, andito na tayo sa hintayan ng twenty-three K. Ito ay shed na maliit. Ayan, kung nakikita ninyo, maghintay tayo dito. So, siya nga pala guys, ipapakita ko sa inyo ang aming simpleng lugar dito. Ito ay San Ukka Village, kung nakikita nyo doon. Ayan.
You can say what you want. I already know it's destiny. Maybe you should stop resisting me. I understand it can be scary, but you'll be safe in my arms, baby. Just take a leap of faith. Come on, just take my hand.
列車即將開出，乘客請勿超越黃線，列車即將開出，請乘客不要超越黃線。 The doors open. Please stand behind the yellow line as the train is about to leave.
If you let me be your girl,
Katurog na pa eh.
Let me be your girl. We'll take over the world. Together we'll go high. We make the most of life. If you let me be your girl. If you let me be your girl. We'll take over the world. Together we'll go high. We make the most of life. If you let me be your girl. Be your girl, girl. Be your girl, girl. Be your girl, girl. If you let me be your girl.
人多你驚唔夠。
卸妝，從此無需搓油。
站稳，扶好，不要在自动扶梯上走动。
Tayo ngayon sa maliit na mall. Dito lang yan sa Cheung Sha Wan. So, kompleto din tong mall na to. Yan, paakyat yan mga ano, restaurant. Hindi na tayo aakyat dyan. At tayo'y palabas rin. Kasi dun pa sa kabila ako pupunta. Ayan. So, ganito ang itsura ng mga palengke sa labas. Ayan. Ayan, green light. So, ibig sabihin, pwede na tayong tumawid. Ayan, ang mga sasakyan. Doon naman. So, eto, maliit na. Parang talipapa. Ayan. Ayan, may mga benta-benta rin silang mga gulay-gulay. Ayan. Eto naman, dry goods. So, ganito ang itsura ng Cheung Sha Wan, guys. Ayan. Ganito ang ano, usually na ginagawa ko tuwing holiday ko. Pumupunta lang ako dito sa kumari ko dito sa Cheung Sha Wan. Kasama ko ang pinsan ko, pero ang pinsan ko na on the way pa lang. So, mauna na tayo sa may park. Ayan. Tatawid ulit tayo dito.
Yung mga stall naman na mga yan ay ano, parang Baclaran, mga ganun. Yan, nagtitinda sila ng sari-sari din. So, yun ang pinaka municipal, municipal services nila. Yan ang Fu'an Road Municipal Services Building. Ayan. Dito tayo. So, eto. Eto naman, nagtitinda ng mga damit. Ayan. Tapos, may mga stalls dito na parang yung Baclaran natin. Ayan. Sa Central naman ang tawag sa mga ganyan ay ali-ali. So, dito, iba't ibang klase ang mga stool na nakalagay. May restaurant, may nagtitinda ng cooked food na. Ayan. Frozen food. Ano naman, frozen food. Dried goods. And then, meron ding nagtitinda dito ng mga gulay-gulay. Ayan. It's already one twenty Hong Kong time. Ayan. Malapit na tayo. Medyo malayo to sa M T R station. Siguro mga five to ten minutes na lakad din. Ayan. Ito naman, nagtitinda ng, oh, tsaka prutas. Tingin tayo ng prutas. Ano bang prutas ang masarap dito? Ayan, tingin tayo ng prutas, guys. Ito na lang kaya. Red, one dollar lang nga inaldawan, di ba?
Ubur, nga sumana ka ka, blablab ka. Tube mo, dali sa
Mm, ayan, ito ang pananghalian namin, niluto ng kumare ko.
Narata mo pananghalian. Ang dami pang bitbit na ko.
Ayan.
Beans.
Ang beans. Imbag pa di YouTube ta han nga in demand ti kwa.
Mo pa nakukuha pa ni YouTube kung kunada ron.
Hmm. Ayan, kain na tayo.
Grabe ka gasam.
Ito ang plato ko. Mm.
Ang panitan sili tamo kayat sili ka takot ko ma.
Kain Kain na.
May malata ba sa madi matiyambaan niya magkasam niya.
Oh, beans. Beans from Philippines. Kain tayo. Mm. Ang sarap. Yan, oh, di ba? Ulam. Mm, yan. Done. Thank you.
May ano pang gidito na. Ito po kam.